Hello, good morning. Let's eat our breakfast. Ayan yung aking breakfast. Breakfast ko ay nilagang saging. Pero bakit ako nakapagkutsara? <laughs> Dahil yung tinidor ko, iba na yung kumuha ng aking tinidor. So, ayan. Kakain tayo ng ating breakfast na saging. Masarap. Binili ko to, saging na to na saba. Ito ay saging na saba. Then, ito ay hinog na. Kaya sobrang tamis and ang sarap. Sarap na pang almusal. Instead of kanin, ang kakainin natin ng ating almusal, ito na yung ating almusal kapalit nung kanin or ano pa man, yung saging. Sarap. Sobrang sarap ng ating dahil sobrang mahal ang bigas, dito na muna tayo sa saging. Pag naubos ko tong apat na saging, parang ang equivalent nito, kumain ako ng dalawang platong kanin. Super sarap. Dalawa pa lang yung nakakain ko pero sobrang busog na busog na ako. Dapat ang ginagamit dito ay tinidor at hindi kutsara. Pero kaya ako <laughs> nagkutsara para kunwaring kanin yung kinakain ko, di ba? Sobrang tag-init sa panahon ngayon, kaya kailangan din natin magtipid ng pagkain dahil nga napakamahal ng bigas at wala tayong hanap buhay. And then mahina din yung ating konting negosyo dahil nga ang mga tao ay naghihirap din. And then wala kaming pinagkukuhanan ng aming mga pangangailangan kundi doon sa maliit na sari-sari store namin dito na maliit na talaga yung puhunan niya, maliit lang. And then, dito sa aming lugar, sobrang ang daming naghihirap ngayon kasi tag-init, walang nakakapagtanim, hindi rin makapagtanim ng mga gulay dahil sa sobrang init. Kahit na sabihin mong magdidilig kami or ako, kung pag nagtanim ako ng gulay, hindi pa rin siya kakakayanin. Kasi nga, sinubukan ko na rin. May mga tanim ako konti, nakita nyo naman sa mga update ko, sa mga konting tanim ko, andyan, meron akong tanim na pechay, alugbati, kamatis. So, ayan, and then nagtanim na ako ng malunggay. So, maraming naghihirap talaga. So, kung may gusto na sanang tumulong sa amin dito, or maiparating ang tulong at ma-share ko sa aking mga kababayan or kapwa IPs, kami ay isang IPs nga pala dito. And yun nga, ang sarap sana tumulong sa ganitong panahon kasi sobrang daming nangangailangan. Kahit bigas lang sana ang maibigay ay sobrang laking tulong yun sa atin. Sobrang malaking tulong na yun sa amin ang magkaroon ng bigas kung may magbigay lang sana sa amin. Kaya sana kung may makapanood, sana mabigyan kami ng tulong kahit bigas lang. Lalo na sa mga vlogger na malalaki na yung kanilang mga kinikita, na alam kong marami ang mababait at malalaki ang kanilang mga puso para tumulong sa mga mahihirap. And hopefully, Ivana Alawi, Pugong Biyahero, sana makatulong kayo sa amin kahit pambili lang namin ng bigas o kahit bigas na yung ibigay para ma-share ko din sa aking mga kapwa IPs dito or katutubong IPs kami. So, yun lang yung aking kahilingan. And King Lux siya mga yan na malalaking mga vlogger, Alex Gonzaga. Kasi kami hindi kami napapansin ng mga IPs dito na talagang nangangailangan ng tulong kahit bigas lang sana. So sana, sana, sana may makatulong. Thank you, thank you. Sana mapansin nyo. Sa mga bago sa aking YouTube channel, please like and subscribe po. And don't forget to click the bell button para notify kung may bagong video akong i-upload. Thank you for watching and God bless to all of us.